Isa sa mga karaniwang senyales ng pagtanda ng isang individual ay kapag nagsimula ng mamuti ang buhok nito. Pero bakit nga ba ito nangyayari at ano ba talaga ang sanhi ng pamumuti ng buhok ng isang tao kapag tumatanda? Ang buhok ng bawat isa ay may dalawang pangunahing parte na kung tawagin ay shaft at root. Ang tinatawag na shaft ay ang kadalasang naiisip ng ilan kapag sinasabing buhok dahil ito ang mahabang hibla na agad nakikita sa bawat individual. Habang ang root naman ay ang parte na dahilan kung bakit nananatiling nakakapit ang buhok sa anit sa pamamagitan ng pagsiksik nito sa maliit na espasyo sa balat na kung tawagin ay follicle. Sa mga follicles na ito nabubuo ang espesyal na uri ng kemikal na kilala sa tawag na melanin na siya namang nagdedetermina ng magiging kulay ng buhok, mga mata, at balat ng tao kung saan kapag mas mataas ang produksyon ng melanin, mas maitim rin ang nagiging kulay ng mga nasabing parte na ito. Sa pagtanda ng isang individual, ang espesyal na mga sel na ito ay nagsisimulang mamatay at dahil ito ang nagbibigay ng kulay sa buhok, sa pagkawala nito'y nagsisimula ang pagtubo ng mga puting hibla mula sa follicle. Kung ito ang natural na dahilan kung bakit namumuti ang buhok, may natural din bang paraan para ito'y mapabagal habang bata pa? Sa mga naghahanap ng solusyon para dito, sa kasamaang palad ay wala. May ilan man na bata pa lang ay nagkakaroon na ng mga puting buhok at may iba man na mas matagal bago tubuan ito, kalaunan ay magkakaroon rin ang lahat ng ganitong kulay ng buhok. Ang pinakamadaling paraan para makita kung ano ang maaaring maging itsura ng buhok sa pagtanda ay ang pagtingin sa kung ano ang kinalabasan nito sa mga magulang at iba pang mga mas nakakatandang miyembro ng pamilya. Ito'y dahil ang buhok na sumasabay rin sa pagtanda ay dinidetermina ng genetics kaya naman mataas ang tsansang pag nagkaedad ay kapareho rin ang maging itsura nito sa kung ano ang naging katangian ng buhok ng mga magulang.